Humigit kumulang 300 kabahayan ang apektado na naman ng pagbaha dito sa Purok 1 at Purok 2 sa Barangay Sangali nitong lungsod ng Zamboanga matapos makaranas ng pag-ulan ngayong hapon. Sa panayam ng RMN Zamboanga kay Barangay Chairman Mukatil Ajail, sinabi nitong problema nila ang drainage system sa mga nabanggit na lugar. Sinabi naman ni Zamboanga City Mayor Khymer Adan Olaso na kaagad rumesponde dito sa Barangay Sangali na natuklasan nila na natakpan ang daluyan ng tubig matapos na magtayo ng mga gusali ang ilang pribadong mga individual na naging sanhi ng mga pagbaha. Inaasahang kakausapin niya ang mga may-ari at iuutos na payagan ang local government unit na ayusin ang daluyan ng tubig. Samantalang nangangamba naman ang ilang mga residente sa panganib na magka-leptospirosis dahil sa mahabang oras na pagkalubog sa tubig baha, at aminado si Kapitan Mukatil Ajail na hindi lahat ng mga apektadong residentes ay nabigyan ng prophylaxis. Subalit kakausapin naman niya umano ang Barangay Health Center upang tingnan ang kalagayan ng mga apektadong residentes. Kasama nyo mula rito sa RMN Zamboanga, Radyoman Mirasol Montesa, Tatak RMN.